So magandang umaga nga sa inyo mga katriya. Ayan yung mga manananim ni Kuya Ben. Tumatalim nga sila. Yung talim nga po pala dito eh, gilay dalang mga katriya. Ayan nga pala sila Derek guys. Yan mga katriyo. Napakainam nga ng pagtatanim dito. Dahil tanim malaya nga daw mo pwede kahit ano. Yan nga si Bebe, tumalikod pa guys. Yan, napaka ganda nga ng tanim nila dito ngayon mga katriyo. Yan, napakaganda, napaka dalang. Kilay dalang nga talaga yung tanim dito mga katriyo sa Talugtog. Dito nga po pala yung tinatawag na tanim malaya. <laughs> Ayan nga si Popo, kumarat-rat pa si Popo mga katriyo. Mga banat na nga pala. Time check nga pala mga katriyo, seven na. seven thirty na nga pala yung oras natin ngayon. Yan mga kasasada sila. Ang gilay dalang nga talaga yung tanim dito. Yan nga pala magbubunot namin sa malayo. Ayan mga katriyo, bye-bye.